Yan.
Ito po yung anong lahi ng mga baka niyo?
Kaya,
Kalimitan, sir, pwede malaman kung magkano ang price range ng mga binibenta niyo. Ito pala sa mga babae. Mga baka nila, boss, dito. Mga Indo Brahman ang lahi. Magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay napasyal dito sa Agoncillo, Batangas, dito sa kay Kuya Sir Val, yung mga bakang tatak ay kambal. Tayo po ay nagtanong ng ilang impormasyon lalo sa presyo ng mga binibenta ng mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle dealer visit dito sa Agoncillo, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito.
wala pang eartag ang dalawa.
Yan si Sir. Si Kuya, ang pangalan niyo po?
Bal.
Si Sir Bal. Ang kanyang baka ay si Kambal, kung tawagin nila. Ito yung mga baka nila dito, mga... Ito po ay puro lalaki.
Hindi, ang lalaki tatlo.
Tatlo lalaki.
Tapos ang babae, madami pang babae niyan.
Oo. Ito yung mga baka ni Sir, oh. Marami siya dito mga... Kalimitan po yung mga babae ang kinukuha niya.
Ah, babae.
Yan, yung tatak na Kambal.
Yan ang mga eartag niyan, boss ko, ang kambal ba pangalan.
Kambal livestock. Yan, oh.
Ito ang mga taingan nito. Yan ang.
Ito po yung anong lahi ng mga baka niyo?
Kaya ako na yan, Indo na yan.
Indo Brahman. Indo Brahman to. Ayan, oh.
Ano?
Ayan.
Ito, bago lang ang Indo.
Ay, ito wala pang eartag.
Oo.
Kumbaga po kayo po ay nagba-buy and sell din. Buy and sell kayo.
Nagbabay sila ko dito.
Oo. Pero sa pagba-buy and sell niyo, meron din kayo sariling alaga?
Ah, wala.
Wala.
Yung minsan yung mga malaki na lang inay, pinapaiwi ko sa nalaan.
Pinapaiwi niyo na lang po. Hindi niyo na siguro kaya pong asikasuhin yung ganito pag...
Hindi na kaya magkon.
Ito po yung mga baka ni Sir.
Ah, marami na lagi dito kami.
Oo. Oo. Kalimitan po ang stock nyo, mga ilang heads po?
Mga lagi ng mga kulokula 30, may kita 20, ganyan 20. Ngayon eh, parang di, kakatorse nito.
14 na lang po yung ngayon nandito.
Ano ito?
Katulad nito, ito, mga ganda talaga yung mga mukha niya.
Oh, mga kuno.
Yan. Mga kambal ang tatak na mga baka. Ayan.
Ito, Junior Bull.
Oo. Ay, ito ang Junior Bull. Kalimitan, sir, pwede malaman kung magkano ang price range ng mga binibenta niyo. Ito pala sa mga babae, magkano?
Ay, depende, pagka ganyan mga hanggang laging 70, 65, ganyan.
Oo. 60 hanggang 65 hanggang 70. Mga ilang months naman po yung kalimitan ng ganyan?
Mga 10 months, 9 months, ganyan.
10 months, 9 months pong edad to. Kumbaga wala mga isang taon pa po.
Wala pa.
Ang siguro sir, matanong ko lang, ang binabayaran dito yung lahi ng baka, ano?
Ang lahi, hindi yung kwan.
Oo. Kasi po hindi naiiwasan po yung mga nagko-comment sa atin, ba't ang mahal ng baka nila kumpara sa malalaki?
Hindi makita naman nila ang klase ng baka natin, no?
Ito katulad nito.
Eh, klase naman eh.
May klase naman talaga kung tindahan.
Ang mga tainga naman nila. Oh, lampas ang nguso.
Na, yun pala po ang kalimitan talaga sa, hindi nila pwedeng basihan yung sa liit at laki ng baka. Kalimitan talaga po yung sa lahi.
Lahi. Lahi ng kwan.
Lahi ng baka.
Ayan, ito po yung mga ano. Ito na po junior bull niyo, magkano itong ganito?
Naku, yan. 55 to.
55 po.
5 months lang yan.
5 months lang, parang mga bata pa siya.
Kailangan naman, sadyang kailangan naman ganda eh.
Batang bata, 5 months lang pala daw to. Junior bull.
5 months lang yan.
Ganda naman ng mga baka. Yan, yung mga baka ni Sir. Sir, pwede natin makikita din yung ibang mga baka niyo?
Yung sa malaki ko, ikakuntik na ang laman eh, na ako na nga na.
Ay pala, may mga ano kayo doon. Marami mga pala rin pa dito. Sadyang si Sir ay nagpagawa na ng kulungan. Para mga alpas po itong iba.
Oo, alpas ito dito lahat. Ay, out natin yung iba eh.
Ah, naibenta na. Ayan.
Ano?
Ay, ito, ito. Ito po yung mga dumalaga.
Mga babae.
Ayan, mga dumalaga. Tatangkad ano? Matatangkad ang mga pagkabaka.
Tatatlo na siya.
Tapos po ito po yung
Ano pa ito pa? Ari ko na yung mga pang-deliver natin ng Iloilo at Bisaya.
Ah, kayo po nagdadala din sa Iloilo at Bisaya.
Yan, pang-deliver
Oo. Ayan po yung mga pan-deliver. Teka sir, silipin ko lang habang hindi pa nalakas.
Ah, basta may artag na boss ko yan.
Ayan.
Nakabuod siya.
Kita niyo yung mga lahi nila, ang gaganda. Mga quality talaga. Ayan. Ito daw pang-deliver na ng Iloilo. Ano yun sir, magkano naman ang kalimitan ng shipping na hinihingi doon pag gano'ng kalayo na?
Hindi ko lang
Ay, sila na pong gagastos. Ah, yun na pala sila sir na.
Bukas ang karga niyan, bukas.
Oo. Eh, sir, matanong ko lang po, kayo po ay ilang taon na nagbebenta ng ganitong mga baka?
Bukas. Ano, siguro baka hindi na to 20.
Nasa pool talaga kayo magbabaka. Ang mga magulang niyo magbabaka din.
Ang tatay ko magbabaka.
Ah, ano po yung sila, buy and sell din o may alaga kayo dati?
Buy and sell din.
Ah, buy and sell din. Kumbaga yun ang pinaka-negosyo niyo talaga sa pool sa mga magulang.
Yun lang talaga natutunan din.
Kamusta naman po? Ayos naman. Na kumikita naman.
Ayos naman, kumikita. Basta kumita ng konti, basta mabilis bigay ng bigay.
Ayun na po ang pinaka ano niyo.
Yun ang ko namin. Kaya paggawa po nga ako.
Ito may mga katulad nito.
Kulungan nila.
May kulungan nila. Ito po ay malawak kaya lang nabenta na raw yung iba kaya ito lang natitira.
Kanya kan.
Marami po kanina. Oo. Yan eh. Ay, yung ano, yung mga nandun, ipang-deliver. Iloilo po, Iloilo.
Iloilo din ko, Cebu.
Cebu. Ayan, yung mga baka ni sir. Hindi lang natin naabutan, marami pa raw ito nung kanina. Ang nabawas pa ilang ulo?
12.
12 heads.
12
12 heads ang nabawas. Ayan. Ano, maganda naman talaga siya. Pero sir, ibig sabihin ko po ay ito dito na lang din sa inyo sa Lemery galing.
Dito lang talaga sa Lemery Agoncillo.
Kumbaga po magaganda talaga ang mga palahi dito ng mga baka.
Lahat naman talaga na klase, lahat ng mga ating ganador na sikat na katulad ni Vulcan, ni Alas.
Ni Vulcan. Alas.
Kaya ganyan yung mga iba ang ko naman talaga dito. Kung sa kuwan mga panak na yun dito.
Oo. Kumbaga lahi na rin talaga naman lahi mga baka. Nabanggit niyo si Vulcan. Si Vulcan ang pinakakilala dito sa inyo sa Agoncillo, ano? Na ganador. Yan. Ito pala yung ano nila, sir. Yan. Ito, tingnan niyo po yung mga lahi nila. Hindi natin malapit at mga alpas sila. Ayan.
Yan, mga lahat.
Matatangkad ang mga pagkabaka na matatalaw. Ano to, sir? Matanong ko lang po, ito yung dinidehorn nyo? Sadyang wala sila mga sungay.
Hindi.
Nakasungay siya, pero hindi Oo, hindi kami nagdi-dehorn.
Hindi gano'ng kahaba.
Meron iba, nagdi-dehorn mga iba.
Nagdi-dehorn din. Kayo naman po hindi na. O, dito yung mga bata pa, yung mga ganito, hindi, wala na sila mga sungay. Yan, yung mga baka nila dito na mga pambenta pa. Yan. Sir, ano nga palang, ano ito, ibig sabihin ko, kalimitan po ang mga baka na nabibili nyo, ilang months talaga yung inihiwalay na sa mga nanay nila?
Basta lagi yung pinakakuha dito, iniwawalay pa lang 7 months, 6 months.
7 months po, pataas na.
Sa
Oo. Kasi minsan eh, pag mga bagong walay, parang medyo
Pero dito ang baka, 2 months pa lang, nakatali na.
ay, tinatali na, sinasali na nila sa tali.
Dito sa dito.
Kaya pala mababait yung mga baka, no?
Dahil dito yung bawal. Hindi dito ano,
Alpas. At maraming mga halaman.
Nakakapit.
Ayan. Maraming mga halaman. Kaya medyo hindi raw dito inalpas at maraming halaman na masisira sila. Ayan. Maganda naman yung mga baka nila, hindi medyo inulan na lang tayo.
Sabi mga baka.
Ayan, ito pala yung mga tatak na kambal. Nandito sila sa Ayan sila, sir.
Basta ang tag ng kambal dito sa
Kay Sir Bal. Sabi ni Kambal. Yung mga baka nila dito.
Ano
Oo, umulan na. Inabot na tayo ng ulan dito. Sir, ibig sabihin ko po ay, anong barangay po ito sa inyo?
Barangay po ng Agoncillo.
Barangay po Agoncillo. Yan o, si Sir Bal. Pag gusto niyo pumunta, dito lang po sa Barangay po. Kilala naman kayo dito, ano?
<laughs>
Basta sinabing Kambal.
Basta kilala ng kambal sa isang baka ni Bal.
Ito, tas Kuya Bal. Yan o, pag yung gusto bumili, punta lang kayo dito sa kanilang mga baka. Marami po silang available na mga baka dito lagi. Ano po yung tuwing ano ang mga baka niyo dito na maraming stock kayo?
Yung Linggo.
Linggo po. Marami sa linggo. Linggo din ang mga stock. Kayo po ba yung nagpaparada din sa Garcia?
Hindi.
Ah, hindi. Dito lang talaga sa inyo.
Kaya dito na lang siya.
Dito lang sila pinupunta sa inyo. Yun pala. Yan, pwede nyo punta lang sila dito. Ibibigay natin yung contact ni Sir. May Facebook si Sir sa atin. Pag interesado kayo, ibibigay natin yung number ni Sir dito. Yan. Yan po yung mga baka nila, sir. Kaya maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Yung mga gusto po magpabisita ng mga farm nila dyan. Mag-comment lang kayo at pupunta natin posible kung kakaya natin at lalong yung mga may binibentang baka o kaya may mga farm dyan na para di tulong na rin po sa mga baguhan pa lang sa mga mag-aalaga ng baka. Yan, kaya maraming salamat po. Pa-share na po ng ating video. God bless mga Talongs TV.